Additional bonus pa sa mga gusto ng mga good recipes para sa naka-calorie deficit or kung gusto nyo mag-gain ng weight, dagdagan nyo na lang yung serving nyo. Yung rice, ginagawa namin ni wifey, ginagawa namin either sweet and sour rice, adobo rice, or ginagawa namin na sukiyaki rice. Para kang kumain sa labas. And then, kung pawisin kayo, athletic, syempre kailangan natin sodium, so okay lang yung sodium. Pag medyo may kabigatan tayo, medyo bawal yung sodium. Kasi baka ma-high blood tayo dahil overweight tayo. So, kayo na pong bahala mag-adjust. Tapos sasarap yung kanin nyo. Yung serving na lang, anuhin nyo na lang. Di ba, love, kinikwento ko yung mga rice ano natin?
Yes, sukiyaki rice.
Para hindi sila magsawa kumain ng healthy. Tapos yung bangus, minsan maanghang ang luto ni wifey. Minsan ginagawa niyang buttered ano, low buttered bangus. Minsan ginagawa niyang parang may steak sauce na bangus. So, marami pwedeng gawin. Basta be creative na lang para hindi tayo magsawa sa good choices sa buhay natin. Tama kayo, mali kami?
Not your doctor, do what works for you.